Welcome sa Usapang AgriNegosyo. Mga ka-asenso, sa video po na ito ay ibahagi ko po sa inyo yung mga tanong ng iba ko pong follower na kung bakit daw nagkakandamatay ang kanilang mga sisiw na kahit na may ilaw po ang kanilang brooding pen. Dito po sa amin, hindi pa po ito tapos dahil hindi pa po nakakabit yung ilaw para sa gabi dahil nga po hindi na nila kasama ang kanilang inahin dito, pero malulusog at masisigla po sila. Ibahagi ko po sa inyo ang aming program.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
This video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Ito po ang susi ng aming mga malulusog na sisiw at ng aming mga breeder. Lahat po ng aming mga alagang hayop ay ito po ang aming ginagamit. Sa ngayon po, focus tayo dito sa topic naman sa sisiw. Kahit sisiw po, ito po ang aming ginagamit, vitminpro. Napakaganda po nito dahil kapag ang mga sisiw, lalong-lalo na hindi nila kasama ang kanilang nanay, nai-stress po yan. Pero kung may vitminpro po, naiiwasan natin na sila ay may stress dahil merong anti-stress enhancer at health enhancer at marami pa pong mga bitamina ang taglay itong vitminpro na ito na nakakatulong sa ating mga alagang hayop. Lalong-lalo na po dito sa mga sisiw. Ito pong mga sisiw na ito ay first time pa lang po namin sila ilagay dito sa brooding pen na ito dahil bagong pagawa po namin ang brooding pen na ito. Pero ang aming experience po, one hundred percent na wala pong mortality mula nung inilagay po namin ang seventy-six na pirasong sisiw po dito sa brooding pen na ito.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kahit wala pa pong ilaw dahil hindi pa po ito tapos, this week pa lang po ilalagay o ikakabit yung ilaw para po sa pampainit po sa mga sisiw pagdating ng gabi dahil wala nga po itong inahin na kakandong sa kanila sa gabi. Pero kahit wala pa pong ilaw ang brooding pen na ito, malulusog po ang mga sisiw na yan dahil po yan sa vitminpro. Paano po namin sila binibigyan? Ganon din po, katulad din po sa mga malalaki naming manok, three times a week din po namin sila binibigyan ng vitminpro. Nasa inyo na po yan kung tuwing anong araw po kayo magbibigay. Pwede po kayo magbigay ng magkasunod na araw. Pwede din po kayong alternate na magbigay, tatlong beses po sa isang linggo. Yung pagtimpla ng vitminpro kanina, ang isang kutsarita po noon ay nasa apat na litro ng tubig. Ayan po ang aming mga sisiw na yan.
Ganadong ganado po sila sa pag-iinom ng vitamins na yan. At dahil po sa VitminPro na ito, hindi po kami nagbibigay ng bacterial flushing weekly sa mga sisiw ng native namin. At ang pagbibigay po namin ng bacterial flushing, kung susundin po natin yung by the book o yung advice ng mga veterinaryo, three days straight po ang pagbibigay ng bacterial flushing sa loob po ng isang buwan.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
So ibig sabihin, tatlong araw na magkasunod sa loob ng isang buwan tayo magbibigay ng bacterial flushing. Pero dito sa amin, once lang po kami nagbibigay ng bacterial flushing sa loob po ng isang buwan. Pero kapag umulan po ng malakas, kahit kabibigay pa lang po namin last week ng bacterial flushing, nagbibigay na po kami kaagad para maiwasan po na magkaroon po ng wisik, halak at mga sipon ang mga alagang sisiw na ito.
Agrinegosyo, Agri-Asinso. Agri-Asinso.
At ang gamit po namin na pang bacterial flushing sa mga sisiw ng native na ito, marami pong nagtatanong kung safe po ba ito, kung ang gamit po namin ay yung produkto ng Battlecock at ng Pharmavet na Premoxil Powder, Doximol Powder at Sulfur Q R. Ang sagot po dito, opo, safe na safe po ang mga sisiw sa mga bacterial flushing na yon na aming ginagamit. Dahil yan po talaga ang aming ginagamit at subok na po namin yan. Mapa-layer, mapa-native, mapa-kambing man po yan at baboy. Ayan po ang gamot na aming ginagamit.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Subok na subok na po namin dahil marami po ang nagme-message dito na kung pwede ba daw nila gamitin yung mga gamot na pinapakita nila sa akin, yung mga nakalagay sa bote na generic lang po na gamot. Tapos makalipas ang ilang linggo o buwan, nagme-message sila ulit, bakit ganito ang nangyayari sa kanilang mga alagang manok na nagbibigay naman sila ng bacterial flushing pero ibang brand po yon ang ginamit nila. Kaya ang para sa akin, talagang ina-advise ko na gamitin po ninyo yung produkto ng Battlecock. Hindi po yan sa pag-hype ng products ng Battlecock po at ng Pharmavet. Pero talagang subok na subok na po namin ang produkto na yan na talagang mabisa. Dahil kung ihalin tulad po natin sa gamot ng mga tao, kung bumili po tayo sa mga branded na mga pharmacy, alam naman po natin yung bisa ng gamot na ating tinitake. Pero kung doon po tayo bibili sa mga generics na mga gamot, alam naman po natin yung bisa nun na hindi talaga ganon ka-effective.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Ganon din po sa ating mga alagang manok. Dahil ang produkto po ng Battlecock talagang Effective at sulit po ang inyong ginastos. Sa next na upload po, i-update ko po sa inyo yung mga sisiw na ito at pag nailagay na rin po yung ilaw dito sa aming brooding pen, at ibabahagi ko po sa inyo kung magkano po ba ang nagastos namin sa pagpapagawa ng brooding pen na ito. Tandaan po ninyo na kung papasok po kayo sa pag-aalaga ng native, lagi po ninyong tandaan na ang pag-aalaga ng native ay hindi lang po basta ito libangan. Pwede po natin ito gawing negosyo dahil malaki po ang kita dito. Pero bago po kayo mag-alaga, alamin nyo po yung mga techniques sa pag-aalaga at paano po ang pagbenta nito. At ito po yung brooder na pinagawa namin last, last week at ibahagi ko po sa inyo kung magkano po ang nagastos namin dito sa susunod po na upload. Lahat po ng aming mga alagang manok po dito, dahil yung iba kalat-kalat po doon sa kabilang bakod na yon, may mga naglilimlim dyan, yung mga breeder namin na iba nandoon pa.
Sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Dahil nga po kalat-kalat sila dahil nga wala pa po itong net na naghahati dyan. Pero dito sa area na ito, puro uh, grower lang po yan dito na pang-dispose, at doon sa kabila naman puro breeder na pampadami po namin sa aming mga alagang native. Ayan po, abangan po ninyo next week, i-upload ko po kung magkano ang total ng nagastos namin dito sa brooding pen na ito na fourteen feet yung haba, three feet yung taas at four feet yung lapad. Malaki-laki din po ito at naglalaman po ito na kung three hundred lang po na sisiw, talagang kasyang-kasya po dito.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Apat na hati po yan dahil sa unang hats ng sisiw ay ilalagay po namin doon sa dulo para hindi po sila maapakan ng mga malalaki. At sa sunod na hati, yung mga weeks old na, at sa susunod naman po na hati ay mga fifteen days na, at sa huling hati po sa pang-apat ay yun naman po yung mga one month na po pataas. Dahil pag edad nila ng one month and half, katulad po nito nung nakikita ninyo, one month and half na po ang edad nila, pwede na po namin sila pakawalan dito sa range area dahil kayang-kaya na po nila makipagsabayan sa mga malalaki, lalong-lalo na po kapag nabilhan na po namin ito ng net na maghahati po dyan sa dalawang area na yan. Safe na safe po sila sa mga breeder dahil ang mga breeder lang naman po ang mga matatapang.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.